Hindi pala tayo mag...
Kaon kita na eh, mga kuwan dyan.
Sa ano kay, sama ko kaya sa My favorite My Ay, nilagyan ko ng kalamansi.
Kaon kita. Tayo mga hunters. Yan.
Ka-Hunters, Mike Delgado.
Yan. Yun oh, sarap niya no. Ah. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga hunters. Ngayon ay pupunta tayo sa airport. May susunduin tayong bisita mga hunters. Samahan nyo kami. Diretso ano, adventure tayo mga hunters. Ayan, shoutout nga pala dito sa mga mga guys dito sa <laughs> tindahan eh, mga hunters. Ayan oh, si alias Pugi. Ayan oh. Ayan mga hunters, tara na. Go go go. Tara na guys. Biyahe na tayo. Diretso adventure. Dalawang motor tayo guys. Ako nakasingle. Ayun, isang top down yung dala natin kasi magsusundo tayo sa airport mga hunters. Ayan guys, oh, medyo mataas-taas yan. Oh. So, pabulusok. Kaya pataas na naman yan. Kaya rough road. Ito mga hunters, yung hindi pa nasisimento. Papuntang El Nido. Dito na tayo sa may simento. Ayan na. Uh, salamat. Padaanin kami ng simento mga hunters. So ayan o. Oh. Tagisan. Ah, ano nangyari dyan? Akala ko nabangga. Anong lugar yun dong yung pinanggalingan mo?
Walang pinay.
Ayan pala ang Kalampinay. Ang layo pa, tapos naglalakad ka lang. Grabe naman. Ayan guys, sinakay natin si Otoy, yung estudyante ng ano, Lamuro, layo pa pala. Using pala. Dito ka lang dong. Ayan mga hunter, dito siya bababa. Ang pangalan mo dong?
J R.
G R, eh, shout out nga pala kay G R. Sa saan papunta?
Sa din
Pasadenya pa. Ayan mga hunters, sinakay na lang natin siya. O ito, ito dong. Dong. Ayan mga hunters.
Ito na yan. Ito na yung daan mga hunters, papuntang ano, papuntang airport. Hunters, dito na kami sa airport. Ayan, ito na yung sundo namin galing abroad. Ayan oh. Ayan mga hunters.
Welcome home!
Ayan mga hunters. Mga hunters, dito na tayo sa ano, mamimili tayo. Dito sa malaking pamilihan. Ayan. Ayan mga hunters. Ayan. Hunters, dito na kayo bumili. Ayan.
Michael, proceed to counter four.
Ayan, dito na kayo bumili sa malaking ano, uh, pamilihan dito sa El Nido, mga hunters. Pasok tayo mga hunters. Ayan, marami na kayo.
Counter two.
Ayan mga hunters, dito ang malapit na pamilihan. Malaking pamilihan ng El Nido, Palawan mga hunters. Ayan, dito tayo sa El Nido. Ayan. Mga hunters, bibili kami ng ano, kalan. Ikot muna tayo. Tingin ako ng tools. Ayan mga hunters. Hanap tayo ng tools na pang motor, pang baklas. Ayan mga hunters, bumili kami ng ano, lato. Diyan, lato. Mga ka-hunters dyan, kuyunin yung salita namin dito mga hunters. Dito kami sa El Nido. Ayan yung alimango guys. Ayan oh. Oh, buhay pa yan. Ayan, gumagalaw pa yan. Oh, murang-mura lang yan. Magkano? At three fifty lang mga hunters.
three fifty. Parang Cavite rin.
Oh, ayan oh. Oh, di ba? Ayan, lato, masarap yan. Yummy yan, yummy.
Eh, pira pa naman four hundred?
Ayan mga hunters, dito yung palengke ng El Nido. Ayan mga hunters. Ayan. Gulay, ang daming gulay. Ito yung palengke ng El Nido mga ka-hunters. Ayan. Guyabano. Ayan mga hunters, masarap yan.
Uy, ang sarap nga ng guyabano to. Oh.
Mm. Mga hunters, kain muna kami dito. Gutom na mga hunters. Ayan oh, may ano, mayroong lechong manok. Ayan mga hunters oh, lechong manok oh. Ayan, sarap niyan, yummy. Ayan mga hunters.
Anong pangalan ng ano nila? Yung pangalan ng ano nila?
Ewan ko ba?
Tindahan nila.
Ayan mga hunters oh, sarap ng ulam namin, lechong manok. Ayan oh. Dito kami sa El Nido mga hunters. Ayan.
Ayan, lunch time po sa daan.
Ayan ulam namin.
Inabot kami ng malakas na ulan.
Ayan.
Kakain na po kami. Ang ulam po, ang ito po ating tokwa.
Sarap niyan.
Hindi pala tayo mag...
Kaon kita na eh, mga kuwan dyan.
Ano kay isama ko kaya sa thirteen My favorite chili.
Kaon kita.
Teka kayo mag-arte restaurant kainan.
Ayan. Kain tayo mga hunters.
Ito, wow, sarap. My hand, Ay, nilagyan ko ng kalamansi.
Ayan.
Si Ka-Hunters Mike Delgado.
Ayan. Ayun oh, sarap niya no. Ah.
Ayan mga hunters, nakauwi na kami. Dito na kami sa bahay, mga hunters, ayan. Ayan mga hunters, dito na kami. Ayan, ayan.
Hakot, hakot muna, hakot.
Ayan, dito na kami sa ano, kubo.
Kailangan ng i-repair.
Ayan.
Pag nanalo ako sa loto, yan po ay ipaparepair po natin yan.
Ayan, yan, yan, yan. Ayan mga hunters, dito na kami sa bahay.
Ang paligid.
Ayan, galing na kami El Nido, mga hunters. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Channel ni